Sa affidavit mo, you would like to implicate the lawmakers and the DPWH officials kung bakit nakakapag-implement ka ng project at nakakasingil ka. What is clear, Mr. Discaya, hindi ka makakasingil kung wala sila.
Yes po, Your Honor.
I wish to show you a graph of the revenue which you earned during your past operations. Sabi mo, yung affidavit mo pertains to the current administration. So that is the second half of 2022 until 2023, at least for those that are shown in the graph. This only shows the revenue that you are generating during the former administration, 2016 to 2022, is bigger than the revenue that you are generating under the current administration. How can you explain this?
Your Honor, wala naman pong ganyan po nung past three administration po. Bali, ito po kasi unprogrammed lang naman po ang napag-usapan po na 2022 po ang ating isinama po dito.
Are you saying na yung pagbibigay mo ng pera sa DPWH at sa mga lawmakers happened only during the current administration and did not happen during the previous administration?
Wala pong ganun pong nangihingi sa amin, di pa po. Wala po, pero nilalabanan po namin sa tunay na bidding po. Nagpapadyaryo po kami.
But under the previous administration, walang nanghihingi.
Meron din naman pong nanghihingi, pero takot din po sila, takot sila pag napapadyaryo po sila. Kaya pinadyaryo po namin sila.
Bakit hindi ka ba nagpapadyaryo under the current administration?
Nagpadyaryo din po ako may ano po sa Secretary Bonoan. Ilang beses din po ako nagpadyaryo at nagsusumbong pa po ako kay Secretary Bonoan. Pero mapapansin niyo po sa open letter ko doon na parang hindi po pinapansin ni Secretary Bonoan yung dyaryo ko.
And you honestly believe that that is the sole reason kung bakit yung na-experience mong panghihingi ngayon, ayon sa iyong salaysay, ay hindi mo na-experience noon?
Yes po, Your Honor, kasi takot po sila pag nilalagay na po yung kanilang hatian doon sa dyaryo sa open letter.
I really find it unbelievable how a simple publication can change entirely the system that he is alleging. Dahil lang sa pagpapadyaryo, his allegation na may nanghihingi under the current administration is entirely absent during the past administration.
Yung mga Discaya, hindi sa kinakampihan ko ha, sinasabi ko sa inyo, kung may mali na ginawa, may demanda nyo. Ganyan talaga ang buhay eh. Ha? Pero, nagbigay na nga ng impormasyon.
Palibhasa, yung impormasyon na binigay nila ay hindi nyo gusto. Parang kino-cross-examine nyo. Hindi nyo po papel yan. Hindi po para sa inyo ang pagpapasya kung ano ang mali o tama. Tignan nyo kung ano nakalagay doon. May binabanggit eh. Binanggit si Speaker. Porkit binanggit si Speaker, sinungaling na. Porkit binanggit si Zaldy Co, sinungaling na. Porkit binanggit yung mga kasamahan nyo sa mababang kapulungan, sinungaling na. Porkit ayaw isangkot si Pangulong Duterte, mali na. Hello? Sabi niya, bakit walang ledger nung panahon ni Duterte? Hindi ko kami nagbibigay eh.
Opo.
Ibig nyo sabihin, hindi kayo kapani-paniwala. Huwag mong i-contest yung resource person mo, inimbita mo yun eh. Hindi para i-cross-examine, hindi korte ito, kundi para kumuha ng impormasyon.
Opo.
Whether tama o mali yun, ay kayo ang mag-determine. Do not ask a question, the answer of to which you do not know.
Ayun.
Huwag kang magtatanong na hindi mo alam kung anong isasagot na nung witness. Dahil sinabi niya, "Oh, bakit wala nung panahon ni Duterte? Ba't walang ledger?" Hindi kami nagbibigay.
Opo.
Hindi niya alam. At sigurado kayo. Nung hindi kami naniniwala, eh di huwag kang maniwala. Pero pinaliwanag naman ni Discaya yan.
Yes po.
Oh, bakit noon ay wala kayong ledger? Eh noon po, walang congressman na nakikialam. DPWH lang. At pag ginadyaryo namin, pinadyaryo namin, natatakot kay Digong. Ngayon, hindi, wala nang natatakot.
Wala na. Grabe na ngayon.
Wala nang natatakot. Nakalagay na nga sa mismong konstitusyon.
Tama.
Huwag niyong babastusin ang resource person. Inimbita niyo yan. Hindi po nasasakdal yan. Hindi akusado yan. Hindi respondent yan sa criminal case. Resource person.
Tama.
They are entitled to be treated with respect and dignity. Ito, yung mga binabanggit ng mga congressman, bakit ayaw niyong pagpaliwanagin?
Correct.
Mga miyembro niyo yan eh. O sinasabi nila, dinideny nga, eh siyempre, di-deny. Pambihira naman kayo, para naman tayong pinanganak kahapon eh. Ha? Alangan namang aminin. Binigyan kayo ng impormasyon. Sasabihin nyo, "Ay, mali yung impormasyon mo." Eh, ba't inimbita mo? Kaya sirang-sira talaga ang image ng mababang kapulungan, lalo na pag yung mga usual suspects. O, napilit at dinidikit sa mga Duterte yung kabuktutan ng kasalukuyang administrasyon.
Administrasyon.
Bihira naman eh. Huwag naman ganon.